Hello mga ka-Starlink, dito po kami ngayon sa may Mipaga, Saguiaran, Lanao del Sur, Sumyorang Road, no? Nag-install po kami ng Starlink dyan dahil mahina po ang kanilang signal. Andyan po yung kanilang mal- malaking masjid, no? Yan po yung kauna-unahang masjid dyan sa may Mipaga. Ayan po yung sasakyan natin. So nagtapos na natin na-install yung kanilang Starlink. Ito po ay order ng ating isang kaibigan na si Barry Makapudi. Kasama din po natin siya sa may Saudi Arabia noong nagtatrabaho tayo doon. So nag-request siya sa atin na mag-install ng Starlink sa kanilang area. So tapos na po. Andyan po yung kanyang vending machine nakalagay sa labas ng tindahan. Ayan, yung kanilang vending machine. So ang problema po sa lugar na ito, kahit yung data napakahina yung kanilang signal. So nag-request din ang ating kaibigan na mag-expand, mag-extend, nag-wiring po tayo ng fiber cable. So ang layo po nito ay nasa seven hundred meters, no? Almost one kilometer papunta doon sa area ng Agos dahil napakaraming mga kabahayan dyan na kailangan po nila ng malakas na signal. So ayan po. Diyan natin nilagay sa may uh, bandang Agos, no? Malapit sa N P C. So ayan po yung ating mga ka-team, katropa fiber. Sila po yung nag-wiring dyan mula doon sa masjid, mga almost seven hundred meters ang layo. So naglock po kami dyan sa may poste para ma- ma-straight at hindi walwal yung ating wiring. So sila po yung mga magagaling mag-fiber dahil pag naputol ang fiber, problema natin ang paghahanap kung saan naputol. Pwede naman natin idugtong ng coupler, kaya lang hindi natin ma-identify kung saan naputol. So ang problema lang sa may mga fiber na cable, yung mahulugan ng sanga at saka matumbahan ng kahoy dahil napuputol po ang fiber. So sila po yung uh, nag-install dyan, si Mister Salman at saka si Mister Ali. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong tulong, no? So dyan po sa may Agos bandang N P C yung ating uh, second vending machine ang nilagay dyan. So ang kagandahan po dyan, dikit-dikit yung bahay at saka mahina po ang kanilang signal. So naglagay po tayo ng vending machine na powered by Starlink.
Para malakas po ang kanyang signal. So pagkatapos po natin mag-wiring ng fiber, nag-splice na po tayo at nag-terminate gamit ang F O C connector at saka yung tools ng fiber, yung cleaver po, no, para malagay doon sa media converter na ating gamit. Yung media converter po, yung three one hundred na twenty-five kilometer ang layo. So pagkatapos po natin mag-install ng fiber mga ka-Starlink, andyan na po yung kanilang window machine. Tapos na po yung pag-terminate natin. Sa susunod na mga vlog po natin, ituturo ko po sa inyo paano gamitin ang fiber tools para mag-terminate at mag-splice, no? So dyan po sa kanilang area, ang daming bahay po dyan, ang daming nangangailangan ng malakas na signal. So mayroon na po silang Starlink dyan sa may Mipaga, sa Geran, Lanao del Sur. Please follow and share po mga ka-Starlink.